Labi ng isang lalaki natagpuang palutang-lutang sa lawa. Mga pulis nagulat nang muli itong mabuhay. Bandang alas siyete ng umaga, napansin ng ilang residente ng isang village sa Andhra Pradesh, India, ang palutang-lutang na katawan ng isang lalaki sa lawa. Noong una, hindi nagpanik ang mga residente. Ngunit makalipas ang limang oras, napansin nilang hindi pa rin kumikilos ang lalaki kahit sigawan na nila ito. Dito na sila natakot at tumawag ng mga pulis dahil akala nila patay na ang lalaki. Ano nga ba ang tunay na nangyari? Alamin natin. Agad na rumisponde ang mga pulis maging ang Emergency Medical Service Team na merong one hundred eight na personnel upang i-rescue ang lalaki. Maging ang mga otoridad ay kumbinsido na wala ng buhay ang lalaki. Ngunit nung ma-recover nila ang katawan, bigla itong bumangon. Tila naalimpungatan ng lalaki at nagtaka kung bakit maraming taong nakapalibot sa kanya. Ang ilang residente at otoridad natawa na lamang sa nangyari. Nang mahimasmasan na, ipinaliwanag niya sa mga pulis na sampung araw na siyang nagtatrabaho sa isang granite quarry kung saan tumatagal ng labindalawang oras ang kanyang shift kada araw. Kaya sa kanyang day off, napagdesisyonan niyang uminom ng alak upang makapag-relax. Dahil sa sobrang pagod at init ng panahon, lumangoy muna siya sa lawa. Ngunit dahil sa kalasingan, unti-unti na siyang nakatulog. Sa lalim ng kanyang pagkakahimbing, hindi na niya namalayan ang nangyayari sa paligid niya. Marami man ang natawa sa insidenteng ito, naging paalala ito sa atin sa kahalagahan ng pahinga. Kaya kung pagod ka na, magpahinga ka muna sa ligtas na paraan nga lang. Ikaw, ano ang kadalasan mong ginagawa upang makapagpahinga? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.